Okay, hi! You soon to be a mommy, Mommy Mafe.
Hi! Yes!
Ayan. So, kakatapos lang ng iyong um, pregnancy massage. <laughs> How do you feel?
Yes. Gumaan yung pakiramdam ko. Two consecutive Wednesday na, tapos ngayong Thursday.
Okay.
Every Wednesday, pagka-uwi ko, parang ang sarap ng pakiramdam ko. Ang, ang ganda ng tulog ko. Tapos parang mabigat yung tiyan ko, pero ang gaan nung sa lower part ng likod.
Yeah, that's um,
Ayun. So, super happy ako.
oo.
Thank you, Mami Lorena.
Ah, yay! Ang prenatal massage ay nakakatulong sa mga buntis sa maraming paraan. Narito ang ilang mga benepisyo. Una ay ang pagbawas ng stress at pagkabalisa. Nakakatulong ang massage sa pagre-relax ng katawan at ng isip. Pangalawa, nagpapabuti din ito ng sirkulasyon. Nakakatulong ito sa pagbuti ng daloy ng dugo na maaaring makatulong sa pagbawas ng pamamaga or edema at pagbuti ng kalusugan ng ina at ng sanggol. Pangatlo, pagbawas ng sakit at pagod. Nakakatulong ang massage sa pagbawas ng sakit at pagod sa likod, sa balakang at iba pang bahagi ng katawan. Pang-apat, pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog. Nakakatulong ang massage sa pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog na mahalaga para sa kalusugan ng ina at ng sanggol. At ang panglima ay ang paghahanda sa panganganak. Nakakatulong ang massage sa pagpapabuti ng flexibility at ng paghahanda ng katawan para sa panganganak. Malaking tulong din ito para sa preparasyon ng breastfeeding ni mommy and baby. But before getting a massage, importante na kumonsulta sa doktor o healthcare provider upang siguraduhin na ligtas ito para sa iyong pagbubuntis. At atin ding tandaan na kapag magpapaprenatal massage, may mga bagay na dapat iwasan upang masiguro ang kaligtasan ng ina at sanggol. Narito ang ilang mga bawal. Una, malakas na pressure. Iwasan ang malakas na pressure o deep tissue massage, lalo na sa mga sensitive na areas. Pangalawa, massage sa mga particular na bahagi. Iwasan ang massage sa mga bahagi ng katawan na may mga sumusunod na kondisyon. Una, ang mga ipinagbabawal na pressure points. Pangalawa, ang varicose veins, blood clots, recent injuries, at rashes.
Iwasan din gumamit ng mga essential oils na hindi ligtas para sa pagbubuntis, tulad ng clary sage, rosemary, juniper, at saka yung Efficascent oil. Saka na lang tayo mag-Efficascent <laughs> oil. Huwag muna pag nagbubuntis. At isa din sa mga bawal ay ang magpamassage sa unang trimester. Nako, iwasan muna natin yan kasi napakaselan pa natin pagka nasa stage pa tayo niyan. At isa ding bawal ay ang magpamassage kapag ikaw ay may spotting. Kailangan ay rest muna. Para sa mga soon-to-be mom, dapat gamitin ang serbisyo ng isang lisensyadong prenatal massage therapist na may karanasan sa pagbibigay ng massage sa mga buntis. Siyempre, isa na kami doon, yung ZaLor Mom-Infant Care Services. Kami ay eksperyensyado na po sa pagbibigay ng prenatal massage. At may kaalaman din po kami para sa mga protocols, mga technique upang ligtas ang iyong pagbubuntis. I hope may natutunan kayo sa pagbabahagi ko ng munting kaalaman ko sa prenatal massage.
Okay, so that's our prenatal massage. Pang ilang months mo na ngayon? Pang ilang, pang ilang weeks na?
Ah, nine months na actually.
O M G!
Anytime pwede na akong mag-labor.
Okay. Wow. Wow.
Yes.
Okay. So actually, um, well, ngay- late ko na nalaman na pang ninth month mo na ngayon.
Nine months na.
Oo, kasi iniiwasan ko pa rin kanina yung mga, 'di ba, yung yung dito, ito, here, kasi pagka once na ano, na ilang months pa lang, like uh, four months to sabihin natin seven months, although eight months din muna, no?
Yes, yes. Seven months.
Pero eight months kasi inuumpisahan na yung i-press. Pero kasi ako, parang mas gugustuhin ko na lang na kung kailan weeks na lang yung pinag-uusapan, like one week, two weeks na ipipress yung mga bawal. Pero dahil medyo mas ilang Weeks na lang din, pero hindi ko lang alam kasi na ika-ninth month mo. Kung mapapansin mo, yung dito sa G B twenty-one here, di ba yung, nam-, hindi ko alam kung nabanggit ko sa'yo before, na merong iniiwasan dyan, here yon.
Yes, yes. Oo. Para mag para hindi muna mag-contract.
Baka, oo, kasi pa pwede kasing magkaroon ng contraction, so magkabilaan yan.
Yes.
Yeah. So, pero ngayon, medyo nahaha, nahahagod-hagod at nabibigyan ko na kanina ng, pero not, medyo light pa rin naman. Ayan. And of course, pang-ready na kasi yon para sa pag, yung milk production mo. Kung sa pag-pregnant ka, bawal yon na hindi ka pa malapit manganak. Pero pag malapit ng manganak, pwede nang i-press.
Yes.
Kasi para sa milk flow naman.
Oh, excited na ako para doon.
Yeah. Yeah, oh my God. Ako din.
<laughs>
Okay, sige. So, pansamantala lang naman talaga yung, yung relief na mararamdaman kasi syempre medyo eto na si baby, yung syempre yung ano, yung, um, weight, 'di ba, ng baby habang lumalaki bumibigat.
Bumibigat na siya.
So madalas ang masakit talaga yung lower back.
Lower back.
Yes, of course meron din yan paminsan-minsan sa iba yung upper back, pero more on lower back o kaya yung sa may may bewang, yung pinakagitna.
Ah, ah.
Oo. Ayan, yeah. Isang masakit at nagkakaroon ng leg cramps. Hindi ka naman nagle-leg cramps.
Leg cramps, actually wala siya.
Oh, that's so nice.
More on sa lower part lang ng likod.
Yung, oh.
Pero ayun nga, once na namamassage siya, kasi di ba pag Wednesday ikaw, tapos pag mga ibang araw naman minsan pag mabigat siya sa partner ko, pinapa...
Oo. Oh, that's, talaga naman.
Pero nakaka...
Tulong.
sobrang tulong niya.
Oo.
Oo, yung sa ngalay.
Mabuti na lang hands-on si daddy.
Yes.
Siyempre, pati na rin yan sa breastfeeding.
<laughs> Oo.
Okay, dahil dyan, appear tayo.
Thank you.
Yes, yes.
Thank you so much.
Okay, thank you so much. Thank you so much also.
Thank you.
Yeah.
Thank you, Mami Lor.
So, I'm happy. Ayan, kami ni Mami Mafe. Yeah, I'm her mommy here. Siyang anak ko dito.
Ah, ah.
Kaya, for sure, aalagaan natin yan. Okay, so bye!
Bye!